Magandang umaga mga kaibigan, magandang umaga mga kapamilya. Alexander Lexter Jules, balik para sa inyong update ngayong umaga. Mga kaibigan, Tsada Mahigugma ni Maymay, nasa nine hundred twenty-one thousand na po at malapit na po itong maging isang milyon. Ayan. Oh, hindi pala Tsada Mahigugma guys. Naunahan, maunahan pa yata ng uh, <clears throat> Tsada Mahigugma itong Auto Deadma ni Maymay. Pero sige lang, kahit lakad pagong, diretso lang po tayo sa panood ng kanta ni Maymay na Auto Deadma. It's like um, seventy-nine thousand views na lang po ang kulang at aabot na tayo ng isang milyon. Mano ba't hindi pa matapos ang taon ay mabuo din natin yan. Pero sana tulong-tulong tayo para mabuo ang isang milyon ng Auto Deadma ni Maymay Entrata. Ang hirap ng song ni Maymay, normal mode pa lang yan. Bakit po? Bakit paano naging mahirap? Ito na ba yung kantang Ouch? Ama Kabugera. Uh, Ama Kabugera, seven hundred thirty-four thousand one hundred forty-nine streams. Maymay Entrata Lyric, two hundred twenty-three thousand nine hundred fifty-two streams. Magdamag, forty-seven thousand. No Mission, hindi umabot. Total score, one thousand ninety-five thousand seven hundred sixty-two cleared. Ito na ba yung superstar na sinasabi na laro? Isa pa. Super perfect hit. So ano kayang gagawin doon sa superstar? Kakantahin mo? Maka-upload nga niyan at makapagkanta nga din. Mais Aji, pinopost po ni Maymay ang kanyang mga picture with uh, ate niya na si K Z Tandingan. Sabi nga ng mga kaibigan na natin dito sa industriya, uh, dito sa pagmamahal kay Maymay Entrata, na parang si K Z Tandingan pa nga daw ang nagturo kay Maymay paano, paano daw kulutin ang mga kanta na Ama Kabugera. Gusto niyo bang makita yan mga kaibigan? Narito po ang Instagram post ng nag-iisa nating Marydel Maymay Entrata. Ayan po, Maymay Entrata, pinicture sa kanyang Instagram ang post ni K Z Tandingan na kung saan kasama po si Maymay at si K Z sa Australia. Ayan, maraming photos yan galing sa kay K Z Tandingan at nirepost yan ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram. Ibig sabihin, Thankful po ang isang uh, Maymay Entrata at ifiniture at ibinida siya ni K Z Tandingan. Samantala, Team Rain and M, T- Team Rain Dagala, Rainier Dagala and Milan, using Chada Mahigugma, ipinost niya po ang pagkagandang outfitan ni Maymay sa Australia. one M X Sydney, ipinost niya po ang picture ni Maymay na napakaganda. Ang sabi niya dito, bleeding twenty-seven eighty-nine and others, Team Rain X M, Maymay Entrata for One Music Fest, Sydney, Australia. Styled by Team Rain and M, Rainier Dagala and Emilan. I am Realiza Elaine Villapando and wearing Maison Soriano. Maison Soriano pala po ang damit na ito na isinuot ni Maymay sa one M X London. Oh no, one M X Australia, I'd rather say. Say. Ang sabi dito ng mga naka proud of you baby girl ang nag-comment. Mayroon shout out Mayward Remski, Almira Karim, and si Oy, Olga Gia, and Al Elkim Joy. Ang hirap naman ng mga pangalan nila. Makalike na nga lang din sa post ni Team Rain and M. I-like nyo rin yan mga kaibigan kasi yan po ang, ang team, uh, glam team ni Maymay. At sila po ang uh, namili kung ano ang susuotin ni Maymay sa Sydney, Australia para sa One Music Festival. So thank you, thank you, thank you so much sa glam team ni Maymay at pinili po nila ang napakagandang damit na yan ni Marydale Maymay Entrata. Ayan. Uh, congratulations po sa achievement, Maymay Entrata. Uh, yun, continue lang daw po sa pag-dream at abutin mo yan kasi pipilitin nilang suportahan ka. Hayan. And uh, ano pa ba? Nagpasalamat sila sa anong cargo ba to? Our hearts shout gratitude as we thrive in first month. We send our sincerest appreciation to you who continue supporting us. Together, we will strive more. Yan ang sabi ni Mutot. Uh, gamit ang Chada Mahigugma, ipinost niya ito. Uh, ano ba yan? Panoorin na nga lang natin, pero walang sound.
Ah, The Expats Insider. Ayun, The Expats Insider pala yun. Palike po sa Instagram, Maymay at Music Sydney. Ayan, puntahan niyo po ang uh, post ni Maymay sa Instagram. I-like niyo po at mag-comment na rin po kayo mga kaibigan. And yes, yan po ang ating latest on Maymay Entrata. Visit and give it a heart sa post ni Team Rain and M. Kasi nga po, eh, bilang pasasalamat natin sa uh, pagmamahal nila kay Maymay, ang dapat ibalik natin ay ang pagmamahal din sa kanilang tawag dito, sa kanilang Instagram. Inquirer dot net Cebu ay nagpost po ng ganito. Maymay Entrata, malipayon kaayo sa iyahang Uh, love life. Sobrang na-inspire ako lalong magtrabaho kasi masaya ang estado ng puso ko. Dated October twelve, twenty twenty-three. Kailangan talaga, sabi ng C D N Life. Ayan, C D N Life po ito. Ah, kailangan, kailangan talaga everyday at may goal ka para may purpose ka. Kini mao ang gisulti sa kapamilya actress singer nga si Maymay Entrata may tungod sa iyang padayon nga pagpakigbisog sa kinabuhi. Miangkon si Maymay nga dunay mga higayon nga bation usab siya og kakapoy og burnout. Apan siya na mismo ang mo-motivate sa iyang kaugalingon. Every time na may pagsubok ako, siguro ang nagpupush sa akin ay yung past experiences ko po. Say pa ni Maymay sa iyang interview sa Star Magic Celebrity Conversations. Padugang pa niya kung uh, yung kung gaano kahirap ang pinagdaanan ko kasama ang pamilya ko, na kapag nandun ako sa time na sobrang pagod na ako, ay bumabalik na lang ako sa dati at sinasabi ko sa sarili ko, nandito na ako, ngayon pa ba ako susuko? So sabi ko, parang buhay lang yan, hindi ba? Tuloy-tuloy lang siya, manalo man o matalo, so ganun din ang pangarap, tuloy-tuloy lang din. Kailangan talaga everyday ay may goal kayo para may purpose ka, para hindi masyadong mahirap bumangon kapag nadapa ka, patod pa ni Inday Maymay. <coughs> Sorry. Nahisgutan usab niya sa maong interview ang iyang ultimate goal in life. Yung pamilya ko, yung makita ko sila na successful din at nasa mabuting kalagayan sila at masaya sila sa kung ano ang mayroon sila. At yung relationship ko sa Panginoon ay sobrang strong. Para sa akin ay okay na ako doon. Kasi kung pag-uusapan natin yung goal ko sa career, ang dami. Baka hindi tayo matapos. Pero sa sarili ko, sa soul ko, yun yun. Wow, sarap naman basahin ito.
Malipayon usab nga michika si Maymay Entrata kabahin sa ilang relasyon sa iyang Canada-based boyfriend na si Aaron Haskell. Sobrang na-inspire ako lalong magtrabaho kasi masaya ang estado ng puso ko. Though hindi naman lagi masaya araw-araw, pero kung pipiliin mo maging masaya araw-araw, why not? Kasi temporary lang naman ang buhay, sabi ng Inday natin. Dati kasi napagdaanan ko na lagi kong hinahayaan na yung mga negatibo sa buhay ko, nakakainin ang bawat desisyon ko sa pang-araw-araw hanggang na-realize ko na hindi pala siya okay. Hanggat sa umabot siya sa point na nawala ako pero natuto ako. Pero na, uh, nung natuto ako ay yun naman ang pinaka-worth it na feeling, na matagumpay na feeling na hinayaan kong iyakan ang lahat-lahat ng trauma. Lahat ng pinagdaanan ko kasi dahil doon ay mas naging strong ako ngayon at mas naging masaya ako. At mas nakikita ko ang mga taong alam kong totoo sa akin at alam kong mahal ako at susuportahan ako at good for my soul po. Dugang pa ni Inday. Sa pagkakaroon, daghan sa mga fans ni Maymay ang nanghinaot nga mahatagan na unta pagbalik sa A B S C B N ng Star Magic ug bag-ong teleserye o pelikula ang ilahang idolo. Alexander Lexter Jules, yan po ang laman ng C D N Live sa Inquirer dot net. So kung kayo ay makapagbisita doon, nako, i-like nyo na rin yan po. Nasa website po yan. Yan muna po ang ating update on Maymay Entrata. Thank you, C D N, for that feature. We really love Maymay so much, and so reading this kind of, um, feature is really inspiring to love her more and to pray for the best for Maymay Entrata every day. Alexander Lexter Jules, I will see you later for more.
Have you guys tried Vegemite yet? Vegemite.
Vegemite. No, really.
No. Have you tried it, Casey? You have, you have, right? We're gonna get her to try it, right? I'll do it with you. Can you hold this?
Why are you laughing?
Can you hold this? I'll try with you.
I don't trust you, huh? You should try it. It's like Nutella.
I'll try it with you, okay?
If you got it right.
All right.
I trust you guys.
Yeah? All right. One for me, one for you. Ready?
Okay. Why your face like this now? Oh, I know you. I
Go for it. Yeah? You ready?
wait. But it smells like ano, fish and chocolate.
Yeah, something like that. Ready? One, two, three.
Two, three, go. Be respectful. Be respectful. Be respectful.